Ate, nandyan ka ba? Ate?
Oh, bakit Maria? Ano nangyari? Lika, pasok ka.
Ate, makikiusap lang sana ako kung pwedeng dito muna ako tumira. Hindi ko na kasi kaya yung boyfriend ko.
Ano ka ba? Magkapatid tayo. Di mo kailangang isipin yan. Palagi kang welcome dito sa bahay.
Uy, ate, thank you ah. Kahit ako na bahala sa gawaing bahay.
Sa pamilya, nagtutulungan, kaya di mo kailangan suklian yung paninirahan mo dito.
Uy, ate, thank you talaga ah. Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa pamilya mo.
Surprise! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, ate! Happy birthday, anak!
Ibaba niyo na yung birthday girl. Magsala-sala na tayo dito.
Pahingi naman ako ng tubig.
Ako na, ate.
Ma, okay ka lang po ba? Mami! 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 Ano bang ginagawa niyo? Tumawag na kayo ng ambulansya!
Kuya, kuya, tumawag ka na ng ambulansya, kuya.
Mami! Mami! Birthday ko ba?
Ate, andyan na sila. Nakatawag na.
Kamusta ka naman? Miss mo na bang ate ko?
Oo.
Alam mo, minsan kailangan humanap ng bago para makamove on.
Ikaw talaga mapagbiro. Pero inaamin ko naman na napapansin ko yung pagpaparamdam mo. Pero pahupain muna sana natin yung sakit na nararamdaman ng mga bata bago natin tuloy itong kung anong meron tayo. Siya nga pala, Maria, ikaw na muna bahala sa kanila, ha? Ito, pera nila pang isang buwan, pero babalik din ako. Kailangan ko lang isalba yung negosyo ko. Pero hindi na ako magpapaalam sa mga bata kasi alam kong hindi nila ako papayagan.
Sige, ako na bahala sa kanila. Hihintayin kita. Uy, nandito na pala kayo lahat. Total kompleto kayo. I have a special announcement. Wala ang daddy niyo. May pinuntahan siyang isang importanteng trabaho. Ako muna tatayong magulang ninyo habang wala siya. Ito, 5,000. Binigay niya pang baon niya ng isang buwan.
Ito lang talaga yung binigay ni Daddy?
Oo. Bakit? May reklamo kayo? Ako na mag-aalaga sa inyo eh.
Bakit mo sinisigawan yung mga kapatid ko? Never pa kami sinigawan ni Mami.
Wala nang mami niyo. At kahit anong gawin niyo, hindi na siya babalik.
Ano ba yan, Miss Montefalco? Lagi ka na lang late. Magbago ka naman.
Go.
I will not be allowing any type of excuse for not finishing your projects.
Sir, pwede po ba na bukas na lang po ako magpasa? Hindi po talaga kaya ng budget ko yung project na pinapagawa niyo. Sorry po talaga. Sir, pinapatawag niyo daw po ako?
Miss Montefalco, alam kong marami kang pinagdadaanan. Pero namatay lang yung nanay mo. Pinabayaan mo na yung pag-aaral mo. Running for cum laude ka pa naman.
Pasensya na po talaga, sir. Ang dami na po kasi talagang problema sa bahay. Babawi na lang po ako sa susunod.
Siguraduhin mo lang yan ah. Kasi kapag hindi ka nakapasa sa mga pinapagawa ko sa klase, I will make sure na matatanggal ang pangalan mo sa listahan ng mga cum laude.
Bye to the rest of the field.
Ayan, saying goodbye to the rest of the field. Ayan, congratulations po, Bayang Sabongero.
Ayan, Pati Noy PCGF Coloma.
Sayang kuya, talo tayo ng 20K.
Ay, ano yan?
Online sabong, ate. Ang ganda nga eh. Sinabi ni tita.
Kuya, taya na lang tayo ulit para maging doble.
Tigil nyo nga yan kung ano-ano tinuturo ng tita nyo na yan.
Uy, Natalie, nandiyan ka na pala. Anong oras na ngayon ka lang uuwi? Siguro kasi nakikipaglandian ka, no? Wala lang yung tatay mo, ganyan na ugali mo. Anong oras na magluto ka na rin? Wala kasing ulam eh. Tsaka yung mga pinag-inuman namin kanina, pakiayos na rin. Tsaka dito sa sala, medyo madumi na rin kasi magwalis-walis ka. Para may magawa ka naman dito sa bahay, di ba? Hindi puro labas.
Wait lang, tita ha. Kinakausap ko pa kasi mga kapatid ko kung ano-ano kasing tinuturo mo sa kanila eh.
Aba, sumasagot-sagot ka na ngayon. Sino ka ba sa tingin mong babae ka?
Tita!
Tita, tita! Tita, tita, wag niyo naman po saktan si ate.
Ang kakapal ng mukha niyo. Parang kanina lang nung binigyan ko kayong pera pang sabong niyo. Tapos ganyan yung ugali niyo ngayon. Mga wala talagang nanay, ganyan siguro, no?
Ano ba yan? Ang hina-hina mo naman dyan.
Eh di ikaw na magaling kamote.
Uy, andyan na si ate, andyan na si ate. Uy, andyan na si ate, sabihin mo na.
Ikaw na magsabi.
Ikaw pa nga na eh, sabihin mo na.
Ikaw na, mas makapal yung mukha mo eh.
Sige na nga, ako na nga magsasabi. Ate, Luma na po kasi yung bag ko. Pwede mo po ba akong bilhan ng bago?
Ate, baka pwede mo rin akong bilhan ng sapatos. Bago na rin kasi yung mga sa mga klase ko eh.
Ate, may babayaran pa po ako sa school pala.
Wait lang ha! Kayo na lang kasi palagi! Paano naman ako? Ano yun? Kayo na lang may karapatang mabuhay dito? Makaalis na nga dito sa bahay na to. Pagod na pagod na ako. Bakit ba nangyari sa akin to?
Anong nangyari, anak? Okay ka lang ba? Anak, sa mga panahong nahihirapan ka, tandaan mong normal lang makaramdam ng ganyan. Hindi ka nag-iisa. Huwag kang mahihiyang humingi ng tulong sa mga malalapit sa'yo. Thank you po talaga, ma'am.
Ilugmok man tayo ng bagong pagsubok, mga puso natin di mapapagod. Abutin ng kamay na handang dumamay, mga puso natin di mapapagod.
Lovely, di ba nag-aaral ka? Ba't ka nagtatrabaho? Hindi ka ba pinag-aaral ng mga magulang mo?
Sir, si Mami po kasi namatay na. Tapos si Daddy po, umalis na lang po siya. Hindi po namin alam kung saan po siya nagpunta. Wala na pong nagbibigay ng allowance sa amin.
Ah, ganun ba? Total, masipag ka naman mag-aral tapos magtrabaho. Kung gusto mo, tulungan na lang kita sa pag-aaral mo.
Totoo po ba, sir? Maraming salamat po. Sobrang laking tulong po to para sa amin. Huwag ka pong mag-alala. Hindi hindi po kita bibiguin.
Ilugmok man tayo ng bagong pagsubok, mga puso natin di mapapagod. Abutin ng kamay na handang dumamay, mga puso natin di
At ang kanyang unang akda ay ang Dalagang.
Congratulations, Miss Montefalco, because you're the only cum laude in your course.
mapapagod. Nasa puso ng bawat Pilipino, pagmamahal sa kapwa at serbisyo
Congratulations. Ang galing-galing naman ng ate namin.
Nakaka-proud ka, ate! Magiging cum laude rin ako katulad mo. Si tatay ba yun?
Uy, mga anak! Tatay!
Isang lakas, isang pag-asa patungo sa
Anak, proud na proud ako sa'yo. Pwede ba tayo mag-usap?
Sige po, Pa.
Yan ang ating
Sorry anak ha, pinabayaan ko kayo sa tita niyo. Huwag kayong mag-alala, babawi ako.
Alam mo pa, sobrang galit ako sa'yo. Sama ng loob ko. Pero ano pa nga bang magagawa natin? Tapos na yun. Simula na lang tayo ulit.
Salamat anak at naiintindihan mo.
Tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon.
Tita, kumusta po kayo?
Salamat. At nadalaw mo pa rin ako kahit sa dami-dami ng kasalanan ko sa inyo.
Tita, kung alam niyo lang po yung hirap na nadanas ko habang kayo po yung nagpapakasaya. Pero ganun po talaga ang buhay. Kailangan ko pong magpatawad kasi alam ko po yun yung tama.
Patawad, anak. <coughs> Alam kong marami akong pagkakamali bilang tita at marami akong nagawang pagkakamali sa inyong magkakapatid. Pero gagawin ko ang lahat <coughs> para makabawi sa inyo.
Ito naman si tita, oh. Tapos na po yun. Tita, magpagaling ka po pala kasi sa susunod po na buwan yung opening po ng shop ko. Sana po makapunta kayo.
Pagmamahal sa kapwa at serbisyong totoo. Isang bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon. Isang lakas, isang pag-asa patungo sa bagong umaga. Yan ang ating puso. Ako ang aakay sa'yo, pangarap muling itatayo. Walang kasing tibay ang puso ng Pilipino. Isang bayan, tayo'y aahon, walang maiiwan sa pagbangon.